Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video ay mag-unboxing tayo nitong aking in-order sa TikTok. Ayan, ito ay juice na tinitimpla. Ayan, liquid siya. Nalalakan mo kung ano gusto mo. Pwedeng Yakult, pwedeng Sprite. Ayan, may sukat ang pag-titimpla uh, nito eh. Ayan, buksan na natin. Ito ay in-order ko strawberry flavor. Strawberry flavor siya. Tingnan natin. Ako, hindi nakikita yung aking mukha. <laughs> Sabay ganon. Ayan. Ito in order ko sa TikTok shop ni Johanna Hana. Ayan guys. Ito ay one liter yata. Ayan, di ba? Ang ganda ng kanilang packaging. Ito talaga meron pang karton. Safe na safe. Thank you, TikTok. Ayan. Ayan na. Ito na, guys. Ito na siya. Ganun. May talagang safe siya dahil may bubble wrap pa. Ayan. Ito, guys. Ito yung... Ayan. Ang pangalan niya ay Enjoy. Strawberry flavor. Ayan, guys. Ito daw ay tinatakan. Kailangan mayroon siyang takalan bago siya timplahin. Hindi katulad ng ibang powder, diba? Ito, pwede kahit anong ihalo mo. Pwede Yakult nga. Sabi ko nga Yakult, Sprite. Anong gusto nyo. Ayan, guys. Ito na yung aking in-unbox na. Ayan, timplahin na juice from TikTok. At ang ano niya ay si Enjoy. Ayan, if you like this video, please share, comment down below. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Nessbeth Janaban po. See you guys on my next vlog. Bye-bye.